Hi guys! Good morning! Maaga kami nagising kasi nakahanap si Asis ng maglilinis sa palayan. Kailangan magluto maaga ng kanin at magluto ng ano, ng kape, tea. Oh. Eksakto naman, alas 7 nagising ang mga bata. Kami ni Asis, ano, nagising ako 5:30. Ay, oo, mga ganun.
5:30.
5:30 kasi nga maaga siya nag-start. At may trabaho ba daw siya mamaya, sabi niya. Yung anak ko, ah, gusto niyang solohin kumain mag-isa. Ay, sus. <laughs> Wait lang kasi anak ko, ah. Ah, diyan kami nag-aaway, ah. Diyan kami nag-aaway. Gusto niya, gusto niya. Ah. Ang usapan nila ni Asis, bigyan siya ng kape sa umaga. Tapos, 10:30 kakain ng lunch, sabi niya. Oo, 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 oo. Oo, oo, oo. Ugali. Gusto, gusto. Sit properly. Di naman siya marunong mangutsara. Yun yung usapan nila, kaya bago yata mag-alas 6, nandito na siya. Para nga kung maaraw man mamaya, at least hindi siya masyadong. At 8 hours ang usapan nila ni Asis magtapos. Hanggang alas 2.
We also trained our muscles and turned our bodies into weapons. However, people are also becoming more dangerous, but we will not back down. Join us. The fight is just beginning.
Sakto naman, may cinnamon bread na tinda kay Uncle. Yun na rin yung baon ni Asher. Cinnamon bread. Tapos, ginawan ko siya ng kanyang pomegranate. Ay, ano yan? Binalatan ko yung pomegranate niya. Baon sa school. Isang buong cinnamon bread naubos niya. Asher, you go drink your milk.
You have milk there. Do you want to eat rice now? Not now, it's too early. What time? What time now?
7:45.
Oh, I see, 7:45 only. You will eat rice 8:45. Ama, mama. Para hindi siya gutumin sa school. Masyadong maaga pag ano. Finish! Finish. Finish. Tapos nang mag-agahan itong maliit. Tamang-tama, pag kumain ng kanin maya-maya si Asher, kakain din siya ng kanin. So, ito baon ni Asher, oh. Pomegranate. Isang buong pomegranate to. At saka cinnamon. Maliit kasi yung pomegranate, guys. Ganun lang siya. Kaya ganito lang din kadami yung ano, laman niya. So, ayan guys. Busy-busy si Asis dito sa kusina nagluluto. Habang ako naman ay tinutulungan ko si Asher kasi pinaliguan ko na siya. Ah, naligo na siya. So, ito ay para sa dal. Sa partner ay chicken. Kasi yan yung usapan nila, pakainin siya, tapos magtatanggal siya ng damo hanggang alas 2, hanggang mamayang hapon. Eh, pakakainin ko si Asher, kaya kailangan matapos na rin yung dal. Kasi, dal lang naman kay Asher, masaya na siya. Yan. Okay.
Drink.
Not now. At syempre, happy, happy birthday kay... Sino yung may birthday ngayon? Kay Nanay. Happy, happy birthday kay Nanay Lydia Senon San Juan. Happy birthday, Nay! Birthday niya ngayon. Chicken na naman kami. Ilang araw kami naggulay. Ilang araw na panay gulay, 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 gulay kami. Ngayon, chicken ulit kasi nga may <laughs> nagtatrabaho. May nagtatanggal ng damo sa palayan. Isa lang naman siya, guys. Si auntie daw. Auntie daw ang tawag, sabi ni Asis. Akala ko Didi. Sabi niya, hindi, auntie yan. So, siya na, mag-isa lang siya na nagtatanggal kaya. Eh, ang daming damo ng palayan natin. Nung kami nga lang kay Asis, hanggang dyan lang yung natapos namin, eh, oh. Hanggang ano lang, malapit lang, hindi natanggal lahat. Kasi nga sobrang dami ng damo. Kaya, nag-uulan dito, guys. Si auntie, hindi pa siya nakakatapos. Ayun pa rin siya, oh.
Sabi niya gusto daw niyang madaliin yung paggagawa, pagtatapos, pero hindi pa rin siya nakakatapos. Mag-alas 3 na. Pero kung nakita niyo yun, oh, na wala na mga ano, damo, konti na lang naman yan, pero matagal pa. Saka ang sakit niyan sa likod. Kawawa man si Auntie, oy. Dami pa niya tatapusin. Hi guys! Magmerienda tayo. Ayan, oh.
Is it Popo?
Bali, You, ano na?
I'm not allowed.
Bali, ano, bali, bumili ulit si Asis ng milk. Tapos, nagluto ako ng tea. So, binigyan namin siya. Tapos na, guys. Ano na, alas 4 siya nakatapos. So, tapos na. So, dahil nga naulan, di ba? So, kailangan ng pangpainit sa katawan. So, ginawan namin siya ng tea, tapos tinapay. Ito yung ganitong tinapay, yung paborito ni Tonton. Eksakto naman, bagong gising si Tonton. Ayan. Kaya, merienda tayo. Eksakto yung tinapay, may tig-iisa kami. Since si Asher, ay si Asis ay hindi naman nagtitinapay, kaya sa amin lang yung tinapay. <laughs> Masarap kasi to, para siyang cake. May coconut na nakapalibot sa kanya na may ano, matamis. Ay, it's okay, it's okay. You will, no problem. You water, water, water. Wow. What do you want? What do you want? Water. Ah, this one. Ahem. Whew. O, merienda sa hapon. At maghapon nag-ulan dito, guys. Masarap ang panahon. Maghapon siya nag-ulan. Masarap maghilata. Sinabayan ko si Tonton ng ano, paghiga-higa. Katulog siya. Sinabayan ko. Kasi nga maaga kami nagising kaninang umaga, 5:30. Yan. Ay, sus. How much?
900.
Kasi 9, 6 o'clock, before 6 siya nag-start, guys. Ngayon 4 o'clock.
Sugar, yeah.
I put? Only 4. Only 4 spoon.
You know that sugar.
Ngayon lang siya natapos. Kaya 9 hours.
No, that is From 6 o'clock to 8 o'clock.
Ha? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Kasi nga, nagpahinga siya kanina nung lunchtime. Pinakain ko siya kanina ng lunchtime. Ngayon gusto niyang bumalik. Sabi ko, "Hindi, magpahinga ka muna." Sabi ko, pumasok siya dito sa bahay. Sabi ko, "Mamaya ka na mag-start ulit." Sabi ko, "Magpahinga ka na lang muna." At saka, nung time kasi na yun, umuulan din. Pero sabi nga niya, gusto kong madaliin daw na tapusin nga yung ginagawa daw niya. Kaya alangan naman susugod siya dun. Ang lakas ng ulan kanina, guys. Mga 11, 11, 11:30. Ang lakas ng ulan kanina. Kaya sabi ko, "Dito ka na lang muna." Tapos yun nga, sabi niya, "Ah, ang ganda pala ng loob ng bahay <laughs> niyo," sabi niya. Sabi niya, "Dalawang floor to." Kasi kapag nasa labas kasi parang ang liit ng bahay. Hindi nila in-expect na ano, na dalawang kwarto sa loob, tapos ganito nga, open siya. Asher, come finish your food. Open nga na ganito, yung may sala na ganyan. Kasi, kung makikita nyo in person yung bahay namin, guys, kapag labas lang ang nakikita nyo, maliit talaga siyang tignan. As in, maliit. Bahay kubo nga siya eh. Kumbaga, one day, naitayo na yung bubong, tapos may poste na. Pero maliit siya. Pero pagpasok dito sa loob, sabi niya, "Ah," sabi niya, "Ang ganda, ang ganda ng loob ng bahay niyo," sabi niya kanina. Tingnan niyo si Tonton, oh, naubos niya na yung kanya. Yung isang buong tinapay, naubos niya na. Kasi ito para sa akin sana to, pero ngayon kakainin niya na. Uy! Ay, water, water. Ay, water, water, water. Ay, sorry naman. As in, bagong gising si Tonton. Nagulat siya kasi dumating si Asher. Magkatabi kami dito sa may sala na, ano, natutulog. And dumating si Asher, akala siguro ni Asher, gising. Ginulat niya. Nagising tuloy. Ayan.